Hey guys! Ngayong umaga ay magbubukas tayo ng aming wedding gifts. So tara at samahan niyo ako. So ngayong umaga guys ay aming bubuksan itong aming mga wedding gifts. Ito yung mga regalong bigay sa amin ng aming ninong at saka ninang sa aming kasal. So dito guys, na fast forward ko tong video to kasi itong asawa ko excited na excited siyang buksan yung mga regalo. Atat na atat siyang buksan ito at hindi talaga siya makapaghintay. Kakauwi lang namin yan galing Misamis Occidental. At hindi na namin to pinaumagahan, binuksan na agad namin. Ayan tuloy, hindi ko na na-unboxing at hindi ko na napakita sa inyo isa-isa yung laman ng mga regalo. Pero huwag kayong mag-alala kasi bubuksan ko at ipapakita ko sa inyo isa-isa yung mga regalong natanggap namin. Sobrang thank you sa mga nagbigay at dumalo sa kasal namin. Tuwang-tuwa kami kasi halos kumpleto na lahat ng mga appliances na kailangan namin. Yung refrigerator at burner na lang yung kulang. <laughs> Baka naman. <laughs> Pero again, maraming salamat sa lahat ng mga nagbigay at tumulong na maging successful yung aming wedding day. Kung kaya't, tara at buksan na natin yung aming mga regalo. So yung unang regalo namin is ito. Ito yung soup pot. May iba't ibang klase ng kaserola pala. May para sa soup, may para sa milk, merong pang fry at kung ano-ano pa. Akala ko kasi isang kalan lang ang kailangan mo, marami pala. Pero thank you sa nagbigay kasi di na ako mamomroblema nito kapag meron akong gustong pakuluang ulam or sabaw. Next naman is itong milk pot. Pareho lang sila ng itsura at brand pero iba-ibang tao yung nagmamay-ari or nagbigay sa amin nito. Hindi ko alam kung para saan itong kasirolang to at bakit milk pot ang tawag dito. Para siguro pag magpapakulo ka ng gatas? Ay ewan, kayo ba? Alam nyo ba? Baka may idea kayo, i-comment nyo nga para malaman ko din. Next naman is itong dalawang bowl. Natuwa ako kasi color white yung bowl na binigay sa amin. At dalawa din siya, so tig-iisa kami nito ng asawa ko. Classic at aesthetic din yung kanyang dating. Next naman is itong condiments container from D I Y. O ayan, at napaka-aesthetic din ng kanyang itsura. Perfect na perfect siya sa kusina. Nung tinitingnan ko pa lang siya, iniisip ko na kung ano yung ilalagay ko dito. Siguro gatas, kape, at saka asukal na lang. Sunod naman nating buksan is ito. Condiments container din siya. Namumukhan ko yung itsura niya. Para siyang yung nasa Mang Inasal, yung nilalagyan ng chicken oil at saka patis. Ang ganda din niya kasi glass. Napaka-aesthetic tingnan. So thank you sa nagbigay nito. May paglalagyan na din ako ng suka, patis at saka pepper. Next naman is itong multi-cooker. Hindi ako mahilig magluto pero ngayon na meron na akong asawa, ewan ko ba't parang nahiligan ko na rin magluto. Siguro kasabay na din ng edad ko, nagmamature na din yung mga hilig ko at mga hobbies ko. Kung nooy gusto ko lang gala at saka gimmick, ngayon ewan ko ba ba't gusto ko na lang mag-design ng bahay at saka magluto. Gusto ko nang maging architecture at saka chef.
Hay nako, ewan ko ba. Going back to the video, tuwang-tuwa ako sa na-receive kong multi-cooker. Magagamit ko to sa mga experiment cooking videos ko. At ang aesthetic pa ng design niya, kulay white. Madami akong maluluto nito. Steamer siya, so maraming siomai akong maluluto. Charis! So ito naman yung next na na-receive namin. Again, aesthetic na naman. Ito yung glass container or glass food container. I don't know anong tawag dyan. Basta yung lalagyan ng ulam. At di lang yon. Not just one, but twice. Again, glass na naman, so aesthetic. O, diba? Ang ganda niya tingnan. Pang sosyalan. <laughs> So, ayan, at kompleto na yung ating kitchenware. Meron pa tayong heater. Simple lang siya, pero araw-araw namin itong ginagamit. Sino bang hindi nangangailangan ng heater? Halos lahat naman siguro tayo, diba, gumagamit ng heater. Kaya't ayun, thank you sa nagbigay. Meron din tayong plancha, guys. Magagamit talaga namin to, lalo na sa aming trabaho at kailangan laging nakaplantsa yung aming uniform sa tuwing magjo-duty. Ito naman yung pinaka-kinakailangan namin, which is rice cooker. At dahil dalawa kaming nagtatrabaho, mas convenient na meron kaming rice cooker para mas mapadali yung pagluluto at makatipid ka na rin sa oras. At ang cute pa ng color niya kasi color gray. Next naman is itong fruit blender. O ayan, at baliktad pa nga yung pagkabukas ko. Natuwa talaga ako sa color niya kasi color black. Bagay na bagay siya sa theme ng bahay ko na neutral color lang dapat. White, black, gray, or brown. At meron din tayong pa-air fryer. At again, tuwang-tuwa din ako sa color nito kasi color black. Hindi black yung favorite color ko ha. Pero I don't know, when it comes sa mga appliances, mas prefer ko na black yung color. Tuwang-tuwa kaming dalawa sa air fryer na to kasi pareho kaming mahilig sa mga fried food or finger food. Next naman is itong golden glass bowl. O diba may gold na tayo? Yung feeling na kada subo, pera agad yung nasa isip mo. <laughs> Pero maganda pa din siya tingnan. Bumagay pa rin siya sa theme ng bahay ko. Ito naman yung next. At first, akala ko ano yung laman. Akala ko sapatos, pero yun pala ay customized mugs. So meron siyang Mister at saka Missus na nakaukit. At may kasama na din siyang takip at saka golden spoon. Ang cute niya tingnan, perfect na perfect to sa tuwing magkakape or iinom ng gatas yung asawa ko sa umaga. At ewan ko ba't dalawa yung dumating. Sa pagkakaalam ko, yung may-ari nitong isa is yung kapatid ko at saka yung isa naman is sa kaibigan ko from Cebu. Next naman is itong analog wall clock. Perfect pa din yung color niya na white. Simple pero aesthetic. Nagpaplano pa naman akong bumili ng wall clock. Buti na lang at may nagregalo.
Next naman is isa pang clock. Pero di na ito wall clock. Customized yung design niya. Perfect siguro to sa kwarto or sa living area. O diba, ang cute niya tingnan. Next naman is itong stand fan. Daig mo pa yung nanalo sa mga paraffle tuwing Christmas party. So ayan yung itsura niya guys. Hindi ko na lang binuksan kasi ibabalik ko lang rin naman sa box. Hindi ko pa kasi siya gagamitin. Mamaya ko na lang siya bubuksan kapag nakalipat na kami ng bahay. At ito na yung panghuling regalo sa amin guys. Ito yung desktop water dispenser. Hindi na kami mamroblema kapag gusto naming uminom ng mainit or malamig na tubig. So yun lang lahat ng mga regalong na-receive namin sa aming mga ninong at ninang. Kung alam nyo lang kung gaano ko kasaya na naka-receive ng mga gamit na ito kasi aside sa useful at magaganda yung mga gamit, ay mababawasan din yung mga gastos sa pagbili ng mga bagong gamit sa pagbubukod namin. Kung kaya thank you sa lahat ng mga nagbigay ng regalo sa aming kasal. Daig mo pa talaga yung my birthday at nanalo sa mga paraffle sa Christmas party. So ayun lang guys, thank you so much for watching and I hope to see you on my next mini vlog. Bye!